Marami sa ating mga kababayan ay hindi satisfied with the way the government is handling the issue of inflation. Magkano bang sinasahod ng ating mga kababayan, mga minimum wage? Kahit yung middle class natin. Itong ganitong klaseng presyo ng bigas, bagamat nakita natin na bumababa ang presyo, no? Kasi nga, global prices is driving this. For many of our kababayan, eh, out of reach itong ganitong klaseng presyo ng bigas. You just go to the website ng D A, puntahan niyo yung bantay presyo, yun ang ginawa ko. And I found walang bigas doon ng presyo twenty pesos per kilo. The Marcos Junior administration, what they need to do is to do a better job in terms of managing the issue of inflation. Para nga naman, ramdam ng tao yung sinasabi nilang pagbaba ng presyo.
Bilang isang ekonomista, reaction po ninyo dito nga sa inilabas ng P S A na ulat na nasa uh, one point seven percent uh, yung inflation rate po natin uh, noong Oktubre habang bumabagal po yung pagtaas ng presyo naman ng mga pagkain sa buong bansa.
Oo. Well, actually magandang development yan, ano, na bumababa ang rate of inflation. Nakita natin sa pangkalahatan ay one point seven percent na lang ito at uh, mas mababa ito doon sa target ng uh, Bangko Sentral, no? Kasi ang target ng uh, Central Bank is uh, dapat nasa mas mababang, mas, uh, mas uh, below two percent, no, yung rate of uh, uh, inflation, no, yung target. So okay yon. However, kung hihimayin mo ng mabuti yung mga sources ng inflation, makikita ninyo, for example, sa bigas, nabanggit nga doon sa report nyo sa umpisa, no, na bumaba ito ng sixteen point four percent. Ganda yan. At alam din man natin na ang bigas, no, yung presyo niyan, yan ang pinakamalaking driver ng food inflation sa bansa. Pero kung hihimayin niyo po ng mabuti, mayroong mga food items na tumaas ang presyo. Kagaya halimbawa sa karne, ang inflation nito is five point two percent. Ibig sabihin, tumataas ang presyo kasi pagka negative ang inflation, bumababa yung, uh, presyo, no? Nagde-decelerate. Pero kapag ka positive yung rate of inflation, ibig sabihin tumataas yung presyo. So sa kaso ng karne, tumataas. Sa isda, mataas din ang rate of inflation, eight point two percent po sa isda. Sa mga mantika, kung kayo po ay nagpiprito, naggigisa, ang rate of inflation po ay nine point four percent. At hindi rin nabanggit, ano, pero i-emphasize natin yung gulay. Kasi alam nyo, gulay, importante yan sa sustansyang diet, ano, yung kumpletong diet natin. Ang uh, vegetables inflation, eh, nasa seventeen percent. So mataas yan. Pero alam din natin na pag may mga bagyo-bagyo, tumataas ang presyo ng gulay. So titingnan nyo rin po yan, ano, sa mga iba't ibang mga, mga food groups, makikita natin na mayroong pagtaas. Ngayon, ang konteksto nito, Jade, is uh, ramdam ba ng tao yung sinasabi nilang one point seven percent? Kasi kung titingnan nyo sa bigas halimbawa, no, mahal pa rin yung bigas.
Mm.
I mean, at, at forty pesos uh, per kilo, kung yung pinakamura, no, yung mga regular meal, nasa thirty-seven yung local per kilo.
Eh, magkano bang sinasahod ng ating mga kababayan, mga minimum wage? Kahit yung middle class natin. Itong ganitong klaseng presyo ng bigas, bagamat nakita natin na bumababa ang presyo, no? Kasi nga, global prices is driving this. Pero makikita din natin na for many of our kababayan, eh, out of reach itong ganitong klaseng presyo ng bigas. Maalala natin na noong twenty twenty-two, ikinampanya po ni Pangulong Marcos na gagawin twenty pesos ang presyo ng kilo ng bigas. Going around in the markets, no? Puntahan ninyo yung Bantay Presyo website, yung mga kagaya namin mga Pilipino nasa labas ng bansa. If, if you wanna look at food prices sa mga local na markets, you, you just go to the website ng D A, puntahan niyo yung Bantay Presyo. Yun ang ginawa ko. And I found walang bigas doon ng presyo twenty pesos per kilo. So, kumbaga, bagamat yes, inflation rates has been uh, decelerating, pero pag tinanong mo ang ordinaryong tao, Jade, sasabihin nila sa'yo, inflation pa rin is a top concern for them. Mataas pa rin ang presyo ng bilihin. At marami sa ating mga kababayan ay hindi satisfied with the way the government is handling the issue of inflation. Kaya makikita mo sa mga mga survey, no, sa mga uh, polls, no, makikita mo sasabihin ng tao pag tinanong sila, ano ba yung mga top concerns mo? Well, of course, nandyan na ngayon si graft and corruption, pero ang lagi na nasa top niyan, no, yung malapit sa sikmura, is yung pagmamanage ng gobyerno uh, ng rate of inflation. Kaya sa nakikita ko, bagamat yes, that is a welcome development, ano, one point seven percent rate of inflation. Maganda rin yan from the point of view of interest rates kasi baka pwedeng maibaba pa ng Bangko Sentral yung interest rate. But the Marcos Junior administration, what they need to do is to do a better job in terms of managing the issue of inflation. Para nga naman, ramdam ng tao yung sinasabi nilang pagbaba ng presyo. Kasi ang nakikita natin mga kababayan, puro palliative solutions lang. Kagaya ng price freeze. So the price freeze, that is a temporary solution. It does not address the fundamental issues, no, sa issue sa produksyon ng pagkain sa ating bansa. So sa nakikita ko, Jade, no, welcome development yan, but the government needs to do more in terms of managing the issue of inflation.